Hi guys! Welcome back to another vlog! Welcome back to my YouTube channel, guys. And as you can see is paalis na naman kaming mag-anak. Ayan si Kiang Kiang. Bye! Um, punta muna kami sa poblasyon, guys. Bibili kami ng lechon because today is a Sunday and nagyaya si Kuya na maglechon kami. So, as I've said on my vlog yesterday, ewan ko lang kung uploaded na ba yun. <laughs> Baka mauna na naman to eh. Basta, basta nag, nag-edit ako kagabi, guys. Yun ang uh, ginawa ko pagdating namin kagabi. Kasi ang tagal namin nakauwi from Carbon. Siguro nakauwi kami mga around ten na yun. Tapos nag-put away pa kami sa lahat ng mga nap- napamili namin. So it took us around one hour and some minutes bago ako umakyat sa taas. Kasi inedit ko muna yung vlog na yon. So siguro uploaded na yun, guys. Kung hindi, i-check ko dito sa phone ko kung uploaded na yon. And then ngayon, panibagong vlog na naman kasi nga, bibili kami ng lechon and pupunta kami sa kina Kenpay. And then sa hapon, magsisimba kami. Balak ni Daddy magsimba kami sa uh, Pedro Calungsod, doon sa S M. Kasi uh, malamig kasi doon eh, guys, aircon and komportable ba. So yun ang balak namin uh, mamayang hapon. And then, so doon lang muna kami kina Papay and wala pa akong makeup, guys, pero dinala ko na lang yung makeup kit ko and salamin. <laughs> Laki ng salamin ko, guys. Ay, ang bag kong gin- ginamit is itong Aldo bag ko. And eto yung salamin. <laughs> Ang laki. Dinala ko na lang, guys, kasi wala na akong time. Susunduin kasi namin si Papay sa may sa Corona del Mar kasi may viewing siya ngayon. So naghintay na siya actually sa amin. Sabi naman ni Daddy is bibili muna kami ng lechon and then dadaanan namin siya. So yun lang muna ang aking update for today's video, today's clip. And mamaya na lang uli, guys. Bye!
Just then.
Tanan tawa.
Done eating, guys! Hindi ko na napakita yung aming food kasi gutom na gutom na kami. Ayan.
Ah, ugma lang na ito kuha pa.
Na, iyan nagitangtang, oh. Iyan nagitangtang. So, ibtan na na.
Naa man kay tao diha.
No, wa, di man ka mag-drill og ibot, ana.
Ang kato lang, kanang bag-og ang kanang karaan ay kana ba? May itom lang ugma na lang.
So, tatanggalin namin yan, guys. Yan na yung sinasabi ko sa inyong cabinet. Uh, kitchen cabinet. Yan yung ibibigay nila sa amin because yung shelves nila is i, i ano na dyan. So, bukas, babalikan na namin na naman ni Daddy dito. Ay, kita na lang kuyog, no? Kuyog na lang ta dire.
Oh.
Kay mag, magpasukod man sa tag-uniform niya.
Sige, mag-drive ya ka. No, gusto mo Nya sa na pagtangtang.
Dali guys. So guys, kasalukuyan nilang tinatanggal tong kitchen cabinet.
Uy, asa ka? Explore ako.
Ang hirap lang tanggalin kasi nakaano na. Nakadikit talaga sa sa wall. Guys, so pabalik muna kami sa bahay. The drop off namin yung mga Tupperwares namin sa pinagkainan. And then, gogora kami sa S M kasi magtitingin ako doon sa mga requirements ni Kian. Kasi yung notebook, yung notebook na malaki. Titingnan namin kung ano yun guys, okay? And magsisimba nga kami mamaya. Guys, bahay na kami uli. And si Daddy nag-jebs lang. <laughs> And ako, nagpalit ako ng lipstick guys. Kasi black yung suot ko. So, kailangan red. Ito yung suot pa suot ko guys. Oh. Dress lang to siya guys na uh, hindi masyadong mahaba. Above the knee lang. And then may pa, oh, pa-design siya dyan sa gilid. Nabili ko lang to sa uh, ano, neighbor namin. Tagal na to? A couple of weeks ago. I think ano to, eighty pesos lang tong dress na to guys. Gusto ko kasi siya kasi um, ayahay siya guys ba? Hayahay. Sa may Tagalog sa hayahay. Komportable. Ayan. And then, sinuot ko yung aking mga, ano pala guys, borloloy. Ayan. Ito, bigay sa akin to ni Ken, Kenpay. Ito, I think kang daddy to. Hindi ko lang matandaan. Basta itong red. And then, ito bigay sa akin ng agent ko dati sa Teletech. Si Claire Sedorifa, na, na Garcia na ngayon kasi nag-asawa na siya. I mean, nag, nagpakasal na pala siya ng kanyang asawa, you know, ano ba yun? Long time partner. Based na siya sa U S. So, to Claire, hanggang ngayon, Claire, andito pa rin to sa akin. Hindi ko to talaga winawala kasi lucky charm ko to. Char. And then, I'm using my uh, Anne Klein. Yan. Bigay to sa akin ng aking friend na nasa Singapore or nasa U K na yata ngayon si Kuan. Si Yang. Si Yang Kotamura. <laughs> Ewan ko lang kung ano na apelyido ngayon kasi nag-asawa na siya guys ng English. So, nihintay ko na lang matapos si Daddy. Kasi nga guys, magtitingin-tingin na ako ng mga yung requirements nga ni Kian. Titingnan ko rin kung kaya pa sa budget. Kasi may deadline pa naman, end of the month pa naman yung deadline. So, pwede pa uh, sa next sweldo na yung remaining na mga requirements. Ang importante lang ngayon is mabilhan ko siya ng notebook. Yung green notebook na malaki daw para uh, Yan yata yung susulatan nila sa communications and then mga ballpens. Kasi yung iba, ano lang naman yun, yung mga bond papers. Marami pa naman kaming bond papers dyan. And, uh, ano pa ba yun ba? Construction paper ba yun? Basta hindi ko alam, andun sa phone ko. And of course, uh, magbabayad pala ako ng water bill namin, guys. Kasi dumating na two hundred seventy-four yata yun. two hundred sixty ba yun? <laughs> Hindi ko alam. Kasali na dun, guys, yung ano, monthly dues namin na one hundred bucks. So, as I've said before, uh, mas konti lang yung aming, mura lang yung aming water consumption dito, guys. Ay, asan na ba yung ano ko? Hindi ko dala yung aking powder. Pero nag, nagpalit nga ako ng lipstick, guys, na red. And then, nag-press powder ako. And then, nag-put on pala ako ng uh, sunscreen kasi nakalimutan ko kanina maglagay ng sunscreen papunta kina Papay kasi nagmamadali na nga ako. And then, nagkilay na rin ako, guys. So, I'm all set. And ito pa rin yung bag na dadalhin ko. Ayan, itong Aldo ko. Mainam din kasi ito, guys, kasi medium size siya. Ang dami niyang nalalagyan. Ayan, o. And I will leave the my salamin dito. And of course, ang aking key, ang magic key namin, guys. Galing tong Thailand. Bigay to sa akin ng sister ko. To Ate Angie, I miss you, my dear. Sana we can, ano, mag-ano tayo, ate, mag-hangout tayo. Saka na pag, ano na, dumating na yung hinihintay namin ni na Kenpay. And then, susunduin na tayo ni Papa. Yay! Brace yourself muna, guys. Abangan mo niyo muna yan. Kasi uh, we're looking forward to that. Alright, so patapos na si Daddy, guys. Uh, kain muna ako ng mangustin. Dali. Yan. Mag-open tayo ng isa. Anim yata yung nabili ko. Tapos bumili din ako ng apple para baon-baon ni Kian ba sa school. Like ano niya, panghimagas. Sarap kaya yung apple, guys. And that's good for the health. You know, ay, just me, oh, naglalaway na ako, guys. Sarap talaga ng mangosteen. Ay, nakakaubos ako nito ng kahit mag-ilan. <laughs> Sarap kasi ng juice niya. Mm, mm, mm. Mm, sarap. Kain tayo. Kain tayo, guys. Mm. Mm. Yan, yan. Sarap.
Dali lang. Guys, sumakit yung tiyan ko. <laughs> Jeb's moment muna ako, guys. Andito ako sa banyo. <coughs> Ay, hatsing. Uh, andyan pa rin pala, guys, guys, buhay na buhay yung snake plant na binigay sa akin ng mother-in-law ko. Ang ganda niya. Nag-accentuate siya sa aming banyo. So, we arrive at S M Seaside. Nagping na pala si Papay. Dumating na daw yung baboy <laughs> na in-order nila sa from Sibonga. So, sabi ko, kasi nag-order kami ng dalawang kilo. Sila Papay din, dalawang kilo. So, sabi ko, ipa-deliver na lang dito sa Deca Homes. Ando naman si Kian. Tapos, ilalagay lang ni Kian sa, ila, sa ibaba lang, ng, hindi sa freezer. Kasi hindi yun marunong. Dali lang. Fix ko yung ano ko. Ayan. So, dala-dala ko yung tripod. Iba talaga guys pag may tripod. Because it's convenient. It's convenient, magaan dalhin ang cellphone. Sana lang meron akong GoPro. Char! Pero saka na lang yan guys kapag kumita na yung aking YouTube channel. Grabe ang tao guys. Allah! Grabe ang tao. Puntahan muna namin to. Ano, ano bang kaganapan dito? Ang daming tao! May taekwondo pala guys, oh. May taekwondo pala doon guys, na competition. Para yun sa Sea Olympics da? Ha?
Palaro, palaro.
Ah, palarong pambansa. Dito pala nakaheld sa Cebu. So we're on our way to National Bookstore. Ipapaxerox ko nga yung birth certificate ni Kian guys para bukas ready na. Ready na kami sa aming dito ta. National Bookstore is just below. There. So, andito na ako sa National Bookstore guys. Magtitingin-tingin na rin din ako sa requirements ni Kian. Uh, square notebook. Green daw yun eh. Green. Hindi naman to green. Uy. Guys, hindi kami natuloy sa National Bookstore kasi ang haba ng pila. Oo nga naman, kasi ting klase na. Marami nang bumibili.
Pati magpasirok, magpakapi.
Pati magpa-Xerox daw, pila. Eh, ang haba ng pila, guys, hanggang Colon. Ito pala yung pa-outfit natin, guys. Ayan. Char! Yan lang good, guys, ang ating pa-outfit. Oh, may paganito ako pa, para akong, uh, ano ba yun? Uh, ay, ano ba yun sa Encantadia ba? Oh, ngayon kay ko ani, oh. Ganahan kay ko ani, guys. Ngayon kay ko magingani ko, guys.
Yeah, no? Nice kayo, no? Social kayo. Hmm? Social. Yan ay kung ninang ako sa kasal. Pero guest lang ako or secondary sponsors, I don't need that. So done getting the priority number for our payment dito sa bills payment sa customer service ng S M. So walang, babalik kami ma'am, uh, doon na lang daw kami sa neighbor namin magpapa-Xerox guys tomorrow para ano, para maka Daddy left muna guys, uh, binalik na lang muna niya yung document sa sasakyan para hindi kami bit-bit ng bit-bit.
Di ko lagi si.
And then, kasi wala pa naman. five thirty yung mass na atin na namin, alas tres pa lang. So guys, tapos ko nang bayaran yung water bill ng B P Waterworks. And then tapos na rin sa VECO, uh, P L D T. So lahat ng mga <laughs> bills, binayaran ko na guys. So yung natira is ibibili ko nga ng ano, mga requirements ni Kian. Or baka sa Gaisano na lang siguro, no? Kasi mas mura. Pero si Daddy nagtitingin-tingin ng mga shoes. Ang dami na niyang shoes ni Daddy. Alam mo yung mga lalaki. Ako din guys, ba-, bas, baka bumili din ako one of these days ng uh, wedge. Kasi wala na akong wedge na sinusuot. And, kita ko sa inyo guys. Ayan, no? Ito yung nabili ko nga sa neighbor. Tapos, today, may dineliver na naman silang, uh, ano ba yung in-order ko? Eh, nakalimutan ko na nga. Yung in-order ko. Na-delivered na daw. Na, ano na, ando na kay Kian. Mabuti na rin at hindi sumama si Kian. Kasi pag nagkataon, uh, walang makakapag, ano doon, hindi nila madideliver yung item ko. So, pag uwi ko na lang, magta-transfer ako. Meron pa naman ako naiwang uh, mga few hundreds. Ang, ang, ang iniwan ko din doon guys is yung pangbayad ko pala sa loan ko sa co-op. So, yun yung iniwan ko din sa A T M ko. So, upo muna ako dito while Daddy is looking around. Dito kami sa Watson's guys. We'll buy doon sa pinabibili ni Daddy na parang serum.
So guys, nakabili ako ng yung pang-serum ni Daddy. Teka ha. Itong Garnier na pang-serum. Tapos, ayan, yung Garnier na. Hindi na siya buy one take one guys. Pero at least okay lang. Kasi naubusan na nga kami. Konti na lang yung sa amin. And, etong Ever Bilena. Nakasale lang siya guys. one hundred na lang. Tapos red na. Red. Ito ba yung kita ko? Ah, ito pala. Oh, yan na nga guys, red. Kasi na, uh, ay, papalitan ko na yung Sunnies ko ni Ninya kasi I'm sure very, very expired na yon. Itong ginagamit ko. So, it's time for me to buy new set of lipstick, lippies. Done with Watson's guys. Bumili din ako ng Ever Bilena na red lipstick nga. And then, pabalik kami sa department store kasi ipapakita ni Daddy sa akin yung relo na nagustuhan niya. Papakita lang good guys. Tapos kanina yung rubber shoes din niya. May gusto siyang white na rubber shoes. Maganda din naman talaga yung white. So sabi ko, pag Pasko siguro or birthday niya, baka yun, bibilhin natin. Beka naman. So yun, pasok muna kami dito sa S M Department Store. Titingnan ni Daddy yung, yun nga, yung relo na maganda daw guys. So, ito yung mga watches na gusto ni Daddy guys. Tag seven ninety-nine lang yan. Ayan. Ayan, ang dami niyang pagpipilian.
Dito.
So sabi ko, babalikan na lang namin yan.
Wala, bigay ko na ba?
Kasi marami, marami pa silang stocks guys.
Basta limuti ko yun.
Hindi ito maubusan si Daddy nito pagbalik namin. Char. So, naghintay lang kami ng oras guys. Kasi tapos na naman yung mga pinamili namin na school supplies ni Kian. Uh, maghintay kami sa five thirty. It's four twenty pa yata. So, we still have around one hour para sa mass doon sa Pedro Calungsod guys. Anyway, dito lang naman kami nakapark sa, sa loob ng sa ano nila, sa parking area. So, at least walang bayad ba. So, magtatambay lang muna kami guys kasi hindi pa ako gutom. Sayang din. Kung kakain ba ako, eh, busog pa ako. So, labas na muna kami guys. Yun lang talaga yung tiningnan din namin ni Daddy, yung watch nga niya. And we'll be right back.
A few moments later.
So guys, andito na kami sa Pedro Calungsod and nag-C R lang kami. And I can't help to look at the view guys. Oh, ganda. So ito na yung parking area ng Pedro Calungsod. Pero hindi kami dito nag-park guys. Nandun kami sa S M Seaside para maglalakad lang kami. So akyat na kami guys.
Guys, I'm back. So, naka, bahay na kami guys around ten minutes ago. Nagpalit na rin ako guys. And sinukat ko na rin yung mga pre-love na nabili ko, tag fifty. <laughs> Ang gaganda niya guys, in fairness. Isusuot ko yan in one of these days. So, mga pre-love na yan guys, meaning to say, mga ano yan kasi, uh, I think, hindi yan pre-love, mga bale siguro yan. Kasi mumura lang talaga yung mga ano niya, pre- presyuhan niya. And, uh, sana ba yung nabili ko? Bumili ako ng lipstick kasi nga naka-sale. Dali lang. Ilagay ko kayo dito. Sana ba yung tripod ko? Wala yung tripod ko. Tuog na kakyan? Ay, hindi. Mga ano pala. Tuog na ka?
I'm getting ready.
Okay, get ready. Imong medyas na na, ready na. Imong bagong medyas.
Ako ra to giready ang room para ma eleksyon na nato limon.
Gi-on na nimo ang aircon? Sige. So, ito yung bagong nabili ko guys sa Ever Bilena. Ayan, E B. Uh, coral. Yeah, coral red. Yung ano niya. Yung variant niya. Ayan, coral red. So, dalawa na bali yung ano ko guys. Yung nabili kong matte sa Ever Bilena. Itong isang brown. <laughs> At isang red. Yan. So, pag, pag papalit-palitin ko ito guys. Although meron pa naman ako ditong matte ng Maybelline. Pero among the, the two, ito yung parati kong ginagamit kasi gusto ko yung lighter. And then ito kasi ginagamit ko lang to kung naka-white ako, ganon. Or light ang damit ko, then dark yung lipstick ko. So I, I have four lip, lippies na guys. So at least yung iba na mga expired na, I'm gonna throw them away na guys kasi hindi ma hindi maganda yung nagki-keep ka ng mga expired na mga lippies. Cause nagbabakbak. Magbabakbak yung iyong ano. So ito yung kulay nitong red. Ayan. Kumain na kasi ako guys kaya nag-ano. Doon pala kami kumain ni Daddy sa Burger King. Kasi mura lang guys. Itong anak ko talaga. Tulog na! Klase na niya bukas na naman guys. Maaga na naman kaming gigising. And then pupunta ako sa mga hapon. Ano ako magsasubmit nga ako nung sa ano niya.
Di ba pwede mga lunch ma? Di pwede twelve.
Mm. No, magsubmit ra ko sa kuan.
After one
O, one o'clock. Mag-submit ko sa imong requirement kay para maka, maka-avail ta. Para maka-avail kami sa uh, subsidy. So, I'll end my vlog na, guys. Uy, kay gabi na. It's eight o'clock. I-edit ko pa to, guys, kasi medyo mahaba na naman to. And I'll see you guys again on my next vlog. Kung kailan is hindi ko pa alam, guys. Basta siguro within the week. So, pahinga muna ako sa pagva-vlog, guys. For this week, focus muna ako sa aking trabaho. And then, ang dami ko pang tutupiin, oh. Tingnan nyo, ha. Tingnan nyo muna. Ayan. Nagcha-charge kasi ako. Ayan, oh. Yan yung mga tutupiin ko pa. Kasi bagong laundry yan. And bye-bye na, Kian.
Bye-bye.
Bye-bye. May bago na siyang phone tomorrow. Yay! Kailangan talaga niya yun, guys, for communication purposes and para uh, he'll get con- in contact with us kasi nga malayo yung school niya sa bahay. Alright, so ingat kayo parati, guys. Dahil love tayo ng Panginoon. Mm, babush!